Na mga kainsan. Kaya tapos lang natin gaskatirin mga kainsan. Yan pala mga kainsan, mas malala pala. Ang dami pong taga dyan sa gitna oh. Akala ko yung kahapon lang ay doon sa dulo ang taga. Ito po palang paparito, halos putol po lahat. Yan, ginaskater po natin ito ngayon. Hanggang doon sa pakabila po. Ari po yung atsal natin oh. Yan. Ito po ay tapos ng gaskatirin hanggang doon sa kalabak-labakan po. Ito mga kaisan, papakita ko sa inyo ang lala. Halos ano po pala ito? Halos tadtad talaga eh. Ito. Ito mga kaisan. Oh. Napansin ko lang ay nung aking ginaskater. Ito po, oh. Putol din to mga kaisan. Oh. Ayan. Oh. Naputol din siya oh. Grabe oh. <clears throat> Tapos may putol din pala din eh. Ay mga kaisan, oh, yan, may tubig pa oh. Putol din pala oh. Ang akala ko sa ilaya lang. Talagang tinadtad po eh. Ay, grabe. Walang konsensya ay. Ayun pa oh. Mga kainsan oh. Ah, hanggang din eh pala. Putol din. Halos tadtad oh. Kawawa. <clears throat> Makakabili, ayan, may tubig pa oh. Makakabili po talaga tayo ng bago. Hindi ni kaya. Ah, nabubunot din eh. May putol din siguro sa gitna niyan. Eh. Malala ang pagkaputol. Ari kaya, hindi kaya putol. Hindi naman din eh. Ah, putol din eh. Nababatak mga kaisan, putol din. Yan.
Putol din na ari po malalim. Kaya balik na tayo. Malalim po. May tubig pang natulas oh. May tubig pa mga kaisan kaunti oh. Nawala na. Ngayon ko lang ang napansin po. Aring pababa. Ayan po ay nasa 3 rolyo. Subukan ko pong idugsong uli. Bumili na po tayo ng isang rolyo kahapon. Kailangan po din guma. Hindi pala pwedeng suklot-suklot. Ang lala. Kung hindi po nag-grass cutter, hindi ko po malalaman na putol. Nakatago lang pala sa damo. Ah, wala. Malala. Ah, mga kaisan, magagrass cutter po ulit tayo. Mga kaisan, sa labak na tayo. Yari na po yung nauna. Labak naman po tayo. Ari, kabila.
Mga kaisan, nalibang tayo, 2:00 na pala. Tayo po muna ay papunta doon sa yari na po, are. Yan, yung kalabakan, yari na. Yan. Doon. Yan. Kung sino mang umano sa ating tubo, pumutol. Ay, humingi ka na lang ng tawad ay sa itaas. Sa akin ay napatawad na kita. Wala namang problema sa akin. Kaya lang, yung ginawa mo hindi maganda. Kung hihingi ka naman ng tawad sa akin, eh napatawad na kita. Ikaw na ang bahala. Hindi naman kita pwedeng problemahin dahil <laughs> marami, marami din akong problema. Oo. Siyempre, ako ay ang dami din ay. Kung nakikita mo naman na bakit kumbagay hindi natin alam eh kung ikaw ay galit sa akin o ano. Hindi ko alam ay. Pero ako tuloy-tuloy lang sa trabaho. Hanggat ang gagawin ko na lang, ibabaon ko na yung tubo ko. <laughs> Pero hukayin naman ano, ang bira eh. Yan, sa masasabi ko sa iyo ay kung ganyan, diyan ka masaya sa ginagawa mong ganyan, ay di ikaw. Basta't ako, kami, dire-diretso ako sa mga ginagawa namin sa buhay, goal namin sa buhay. Kasi ako hindi ko na iniisip kasi yung ano eh.
Yung hindi gagawa ng hindi maganda sa iba ba, masama yun. Tapos hindi ka suswertihin ba, basta. Oh, masama kasi din yung mga ganun ba. Para laging galit, lagi kang galit ba. Puot. Masama din yun. Humingi ka na lang ng tawad sa taas. Kasi yan, dadalhin mo lagi yan pagising mo. Kumbaga makukonsensya ka ba? Hindi ka patutulugan ng konsensya mo, ganun kasi yun. Hanggat hindi ka nahingi ng tawad, hindi ka ano, hindi mapapanatag ang loob mo. Sa akin ay walang problema. Ang akin naman, humihiling lang kung ano man yung katayuan namin ngayon. Humihiling lang ako sa taas. Oo, hindi na lang pansarili ko lang naman mga kainsan eh. Kung gusto mo naman ng trabaho at siguro nagtampo ka sa akin at hindi kita nabigyan ng trabaho kung sino ka man, pwede kang lumapit. Kung gusto mo naman ng puhunan, pahihiramin kita. Kahit 10,000 sa panimula, oh. Hindi yung mamumurhisyo ka ng tao. 10,000 eh, magandang panimula na yun. Pwede mo na yung palakihin. Magkano lang ang 2 kilong sitaw, oh. Yan, mga kainsan, ito po yung ating pananim na 2 kilo. Yan. Not to brag mga kainsan, ito yung sa tao lang na ano sa akin. Tuturuan ko siya, yeah. 10,000 eh, pwede na pong puhunan. Yeah, ay talagang ipagdarasan mo lang na ikasuswertihin. Yan. Habang tayo pinag-aantay ng kamatis, meron na din eh. Oh. Yan. 2 kilo po yan, pati aring kabila. Na, utay-utay. Yan. Ay, talagang sa isang tao po kayang suportahan ito. Yeah. Kung ako nga lang ay dati natuto na. Nung ay, ngayon lang din ako natuto ay hindi. Dati naman hindi ko alam na may kita pala sa gulay.
Hindi ko po alam dati. Palay laang ako ay. Yun ang kinalakihan ko. Nagtatanim kami ng sitaw, eh di ano. Yan mga kaisan oh. Bilang na laang po tayo ng ilang buwan. Ah, ilang buwan bang ilang linggo. Ano na po yan, pipitas na po tayo. Huwag lang babagyuhin. Sabi nga ay kumita ka ng kaunti. Ay may ano ka pa, nakatulong ka pa sa kapwa mo. Yan, patuloy po ang pagpapalawak natin. Yung mga tao ko po na mga yung apat, bali pito po ngayon, ay ano po sila, natanim po naman ng palay. Ngayon, katapusan na po ng tanim. Mamaya tutulong ako dun. Dito na po uli kami. Sa halaman, focus na po uli kami. Yan. Utay-utay. Yan lang mga kaisan.